Anong mga kasalanan ang magdadala sa tao sa impyerno kapag hindi ito pinagsisihan at tinalikuran? Alam natin na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kaya huwag kang magpaloko! Dahil ang mga nakikiapid, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa, o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Siguro ay sasabihin mo, wala naman akong asawa, kaya hindi ako magkakasala ng pangangalunya. Hindi mo ba alam na kapag tumingin ka sa isang babae nang may pagnanasa, ay nangalunya ka na sa babaeng iyon sa iyong puso? Kaya't iwasan mong tumingin sa mga sexy o hubad na larawan o panoorin upang hindi ka magkasala. At kung hindi mo kayang magpigil sa sarili, ay mas mabuti nang magpakasal kaysa masunog sa impyerno. Siguro ay sasabihin mo rin, bakit naman naging kasalanan ang pagtatalik sa kapwa lalaki o kapwa babae? Nagmamahalan lang naman kami. Mga kapatid, banal po ang templo ng Diyos at tayo ang templong iyon. Tanging lalaki at babae lamang po ang pwedeng mag-asawa at sila ay magiging iisang laman. Kaya kapag makikipagtalik ka sa hindi mo asawa, ay nadudungisan mo ang templo ng Diyos. Ipagpapalit mo ba ang iyong kaluluwa para sa panandaliang ligaya? Mamuhay ka sa espiritu at malalabanan mo ang mga pagnanasa ng laman. Walang taong ipinanganak na bakla o tomboy. Ito po ay panunukso lamang sa atin ni Satanas. At habang hindi pa huli ang lahat ay pagsisihan mo ito at tanggapin kung paano ka nilikha ng ating Diyos. Mapupunta rin sa impyerno ang mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at ang lahat ng mga sinungaling. Siguro ay sasabihin mo, hindi ako duwag. Aminin mo man o hindi, kaya ka nagpaturok o magpapaturok ay dahil takot ka magkasakit o mamatay. Hindi ba't ang utos ng Diyos sa atin ay huwag tayong matakot sa anumang bagay na kayang pumatay sa katawan? Diyos ang nag-iingat sa atin at siya ang may hawak sa ating buhay. May paraan po siya para mabuhay tayo kahit hindi tayo magpaturok. Manampalataya lamang po tayo sa Kanya. Siguro ay sasabihin mo rin, mabait naman akong tao, hindi ako kriminal, at lalong hindi ako mamamatay tao. Hindi mo ba alam na kapag nagalit ka sa iyong kapwa-tao ay nagkasala ka na rin ng pagpatay? Kaya't mahalin mo ang iyong mga kaaway at magpatawad sa mga nagkasala sa iyo. At kung ikaw naman ay nagkasala sa iyong kapwa, ay humingi ka sa kanila ng kapatawaran. Dadalhin mo ba hanggang sa hukay ang galit sa iyong puso? Alam mo bang kapag hindi ka nagpatawad, ay hindi ka rin papatawarin ng Diyos? Siguro ay sasabihin mo rin, hindi naman ako sumasamba sa Diyos-Diyosan. Hindi naman ako pagano. Ano ba ang pakahulugan ng Biblia sa Diyos-Diyosan? Basahin natin sa Deuteronomio chapter four verse sixteen to nineteen. Ang sabi dito, huwag kayong gagawa ng anumang larawan upang sambahin, maging kawangis ng tao, hayop sa ibabaw ng lupa, ibon, ng anumang gumagapang o anumang isda.
Huwag ninyong sambahin ang araw, buwan, bituin o alinmang bagay sa kalawakan na nilalang ng Diyos para sa tao. Hindi ba't ang mga rebultong ito ay kawangis ng tao? At hindi naman ito ang tunay na itsura ng ating Panginoong Hesus. Hindi mo ba alam na ang Diyos ay mapanibughuin? At hindi niya ibabahagi ang kaluwalhatian at papuri sa anumang larawang inukit ng kamay. Sigurado akong hindi ito ang unang beses na may nagsabi sa iyo nito. Pero kung ipipilit mo pa rin ang iyong gusto na taliwas sa utos ng Diyos, ay paniguradong pagsisisihan mo ito. At alam na po ng Diyos na sadyang may mga taong matitigas ang ulo. Sa katunayan, ayon sa Pahayag chapter nine verse twenty to twenty-one, ang natira sa sangkatauhan na hindi namatay sa mga salot ay hindi nagsisi. Hindi sila tumalikod ni tumigil man sa pagsamba sa mga demonyo at sa mga Diyos-Diyosang ginawa ng kanilang kamay, mga larawang ginto, pilak, tanso, bato at kahoy na di nakikita, nakakarinig o nakakalakad man. Ni hindi rin nila pinagsisihan ang kanilang mga pagpatay, pangkukulam, pakikiapid at pagnanakaw. Ipagpapalit mo ba ang kaluluwa mo para sa mga rebultong ito? Gising kapatid! Hindi ito ang Diyos! Alam mo bang kasalanan din ang pagkonsulta sa mga manghuhula, mangkukulam at mga espiritista o pakikipag-usap sa mga patay? Pati ang paniniwala sa astrology, horoscope o sa mga pamahiin at pampaswerte? Tandaan, walang taong hindi nagkasala, kaya nga lahat tayo ay guilty sa mga kasalanang ito. Ngunit dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, ay isinakripisyo niya ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesus, upang mamatay sa krus para sa ating mga kasalanan. Ang gagawin na lang po natin ay manampalataya sa Kanya. At kung talagang nananampalataya ka sa Panginoong Hesus, ay pagsisisihan mo at tatalikuran ang iyong mga kasalanan. Dahil kapag paulit-ulit ka pa rin sa paggawa ng kasalanan, ay parang ipinapako mo siyang muli sa krus. Mahal po tayong lahat ng Diyos, ngunit huwag po nating abusuhin ang kanyang kagandahang loob. At gaya ng alibughang anak, kailangan po nating tanggapin na tayo ay nagkasala at magsisi at magbalik loob sa ating Diyos Ama na nasa langit. Hindi po natin alam hanggang kailan tayo mabubuhay at kapag tayo ay namatay na, ay wala na pong pagkakataon para magsisi pa. Wala pong purgatorio, langit o impyerno lamang po ang kahahantungan nating lahat, wala nang iba. At kasama pong mapupunta sa impyerno ang mga tatanggap ng six six six. Kaya maging maingat po tayo mga kapatid dahil natutupad na po ang propesiyang ito sa ating panahon. Kaya hinihimok ko rin kayo mga kapatid na alamin ninyo ang totoong nangyayari sa paligid dahil ang ating mainstream media ay ipapakita lamang sa inyo kung ano ang nais nilang ipakita at ibablock ang mga posts o ide-delete ang mga channel na nagbababala sa mga tao. At ganoon ang nangyari sa lahat ng aking mga dating channel. Ngunit sa awa ng Diyos ay narito pa rin ako at naghihimok sa inyo na magsisi sa inyong mga kasalanan at maniwala sa magandang balita.
Gising kapatid! Nasa mga huling araw na po tayo. At kung natutulog ka pa rin sa pansitan, ay baka masaraduhan ka ng pinto sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Maraming salamat sa panonood at God bless you.